Hello guys! Tayo ay pupunta sa Hsinchu Cathay General Hospital para sa ating check-up sa O B G Y N. So andito na nga tayo guys. Ang first nating gagawin ay magpa-register sa ground floor. Then iintayin natin na tawagin ang ating number. Sobrang bilis lang ng ating check-up. Sinabi ni Doc na yung dati nating five centimeter chocolate cyst ay naging two centimeter na lang ngayon guys. Then dito na tayo sa ground floor para i-claim yung medicine na prescribe ni Doc sa atin na pain reliever. Ito guys ay free and yung check-up na binayaran namin is two hundred thirty N T lang guys. Basta meron kayong health card. So iintay nyo na lang na tawagin dito yung number nyo, then i-claim nyo na. So mabilis lang talaga guys at sobrang hassle-free. Malapit nga pala ito guys sa Hsinchu Train Station, itong Hsinchu Cathay General Hospital. Sobrang dali lang and pwede nyong lakarin. Madami din kasi yung nagko-comment kung kamusta na nga ba yung aking endometriosis. Kaya eto na guys, uh, eto na yung part two. I-share ko rin pala sa inyo guys yung food supplement na aking tinitake na almost two months na. And I think nakatulong talaga siya sa akin para lumiit ang aking cyst. So ito na nga guys, after magpa-check up is pupunta naman tayo sa Shushi Express dahil matagal na rin kaming hindi nakakapunta at nakakakain ng sushi dito. Dito lang din to sa Hsinchu, malapit lang din siya sa train station and nilakad na lang namin papunta doon. Nga pala guys, yung medicine na kinlaim ko ay good for one week na siya. Meron siyang twenty-one tablet. So, ayan naman ay hindi ko magagamit araw-araw. Uh, iti-take ko lang siya every time na may period ako at sobrang sakit. So, yun guys, walang bayad yon. And yung may bayad lang is yung check-up, which is two hundred thirty N T. Pero, kailangan nyo munang magpa-appointment sa doktor. Sobrang daming boutique shop dito, lalong-lalo na sa mga damit. And nga pala, ipapaayos namin itong Coach watch ko dahil wala na siyang battery guys. So, mura lang yung battery is one hundred fifty N T lang siya. Dito lang din to sa may tapat ng Hsinchu Train Station. Dito nga sa shop na to is sobrang daming iba't ibang brand ng watch. And syempre, tiningnan ko yung Longines kasi meron akong watch na gustong-gusto dito pero yung watch na gusto ko is wala. Kaya ayan lang yung mga Longines watch na available. And gusto ko rin syempre yung automatic para hindi ka napalit ng palit ng battery. Pero syempre, hindi pa sa ngayon.
<laughs> Yan, tapos na, nalagyan na ng battery ang ating relo and sobrang happy ko kasi sobrang affordable lang, one hundred fifty N T lang siya guys. At andito na tayo sa Shushi Express. Eto guys, sobrang tagal na namin hindi nakakapunta dito and ngayon lang ulit. At alam nyo ba na nagulat kami dahil nagmahal na rin yung presyo ng sushi. So ayan guys, paakyat na tayo sa second floor. At eto na nga guys yung, ah, Shushi Express sa loob. Ayan, kukuha ka lang ng mainit na water para gumawa ng sarili mong tea. So dito ay self-service, meron na rin dyang chopstick, soy sauce, lahat andyan na at gagawin mo na lang siya. And kapag kayo naman ay o-order ng maramihan, sasabihan nyo lang yung staff kung ilang pieces or plate yung gusto nyo. Like tulad ng ginawa namin is nag-order kami ng, ah, sushi, ah, five plate. So ayun, sinabi na lang namin sa staff and nag-order din kami ng miso soup at cola. So ayan guys, ah, gumagawa na rin ako dyan ng sausawan ng sashimi and sushi. Dito guys is dadamputin mo na lang kung ano yung gusto mong itry or kainin. Sobrang daming variation ng mga sushi nila at iba-iba talaga. Sobrang sarap. Ang gustong-gusto ko dito talaga is yung salmon sushi and yung shrimp. So ayan guys, may iba't ibang klase ng sushi. Pwede nyong itry at meron silang designated price every plate. So later makikita nyo kung magkano nga ba yung price ng pink plate, ng gray plate at black plate. So ito na nga guys, dumating na yung aming order na salmon sushi and kumuha na rin ako niyan. Kaso lang hindi ko siya nagustuhan dahil sobrang daming onion. So yan guys yung favorite ko, yung salmon na may pagka-sweet yung ano niya, yung taste niya. And ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang klase pa ng mga sushi dito sa Shushi Express. Meron din pala sila ditong iba't ibang klase ng mga dessert and pipili na lang din kayo. So, yung favorite ko dyan is yung jelly na may strawberry flavor. So, ayan guys, yung, yung dessert na available. Meron chocolate flavor, mango, and andito rin yung kukuha kayo ng, ng wasabi guys. So, ayan guys. And meron din silang available na ginger kung gusto nyo, pampawala ng umay. So, tara guys, at simulan na natin ang ating shushi mukbang. So, ito nga pala guys ulit yung kanilang, uh, shop dito sa Hsinchu.
Nga pala guys yung price, pink plate is thirty, Gray is forty, and yung black naman ay sixty N T. So yan guys, nakadami din kami at sobrang busog talaga kami guys. At hindi namin ina-expect na sixty na pala ngayon yung sashimi nila. Dati kasi is mura-mura pa, pero ilang years na kasi yung nagdaan. At ang total na binayaran namin is eight hundred forty N T guys. So yun lang.
So ito na nga guys, isi-share ko na sa inyo yung aking secret. Kaya lumiit yung aking chocolate cyst. Siyempre, gusto ko rin makatulong sa mga kapwa ko na pareho ng pinagdadaanan ko. And ito na nga guys, ito yung aking tinitake. Ito ay hindi sponsor, disclaimer lang. Ito ay binili ko, ay hindi, binili ng asawa ko at in-order niya siya Shopee. Ito ay Swanson E, vitamin E with selenium. So ito guys, tinitake ko siya ng almost two months na. And ya, ka-, kaya nga, nagpa-check up ako last week. And yon, thanks God, at sobra akong saya sa result dahil naging two centimeter na lang yung aking chocolate cyst guys. And until now, tinitake ko pa rin siya every night. Ito ay food supplement guys, hindi ito gamot. At, uh, tinitake ko siya once a day or once a night. Every night ko siya tinitake. And ito ay good for three months na guys. Meron siyang ninety soft gel sa loob. So ayan guys, yung one bottle is magagamit nyo na ng ninety days. So three months guys. So ito lang guys yung nakatulong sa akin at tinitake ko, uh, ngayon. So yun lang. Kung may tanong pa kayo, uh, mag-comment lang kayo and sasagutin ko siya kapag may time. So yun lang guys. And please, uh, pakipollow nyo na rin ako sa aking, uh, Facebook page. And kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. And i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated kahit hindi ako madalas mag-upload lately dahil syempre may work din tayo. So yun lang guys. Thank you for watching!